Anong oras na? 9:11. Good morning, Rampage. Ay, wala kang jacket pala, Rampage. Teka, ha. Doña Madam, ha? Doña Madam. Si Rampage, ang daming ano, ang daming manonood. Pahiram mo naman sa akin, Rampage, yung iyong manonood. Wala, nasa ano tayo ngayon na mag-live. Kahapon pa ako nag-live. Kahit walang nanonood. Ay, dear. Pandagdag din sa Watch Hour, Rampage. Thank you sa ating ano. Wow, Doña Madam sa pa-jacket. Pagka ganyan may mga Doña Madam, ay para bagang feeling mo rin ay madam na. <clears throat> Excuse me, parang madam na madam talaga. Promise, Rampage. Parang madam na rin. Tinatanggap ko yon kasi pagka gayon daw, iyo daw tatanggapin ko anong sinasabi lalo't maganda. O, Doña. O, di feeling Doña tayo. Kukunin ko, ang dami talaga ng ano mo eh. Sa akin yung walang nanonood eh. Pero ako naman, eh, sabi ko nga kahapon, kung ikaw naman eh, ngayon lang uli nakaginda sa akin live. Lagi ko sinasabi na ako naman ay tanggap ko na na ganyan talaga. Dahil talaga namang lalo ngayon, hindi naman dyan talaga ang aking focus. Kumbaga parang maisipan ko rin lang mag-live, Rampage. Gawa nga ng pag nawala ano yung watch hour na talagang bagsak na bagsak na, ay sayang din naman ang channel na kahit pa paano, kahit pagayang-gayan, ay arihimunan din. At saka isa pa, ay yun nga, ika nga yung mga kaibigan, ay para hindi naman mga mawala sa buhay mo.
Naks naman maiyak! <laughs> Feeling mayaman lang tayo, Rampage. Feeling mayaman lang talaga. Ayan. Yan ang gusto ko. Awayin mo kaya ako, Rampage, para malaman na. Para malaman na kahit paano ay magkaroon tayo ng ano dito, yung papasok. Gawa ng pagka talagang may mga gayan, eh, may papasok talaga eh. Kagaya naman ito channel ko. Ano ka papasukin din eh. Oh. Ang nagiging target ko na lang ay pag may pumasok na mga kakilalang kapulong-pulong na hindi ko nakaka-chat na matagal na, o hindi makakahuntahan mo dito sa iyong live. Pero ngayon, Rampage, gusto kong ipabatid sa iyo na ang sabi mo sa akin, Donya ako, Donya ha. Pero gusto kong ipabatid sa iyo na ako nag-sideline ng supervisor. <laughs> May trabaho ako ngayon, supervisor. Supervisor na ako ngayon. Kung hindi mo pa ako talastas, Rampage, at ngayon wala nakapasok sa akin live, ay ako'y maraming sideline. Oo. Napasok akong yaya. Napasok akong, anong tawag dito, magtinda ng isda. Isda! Sa amin sa Batangas, isda. Kahit ano pinapasok ko, Rampage. Eh ngayon, nag-sideline ako ngayon ng supervisor at para tayo naman ay kumita. <laughs> Ay, naku, Diyos ko, Rampage. Eh, sa bagay, eh, kuwan din eh, nangangailangan nga ng <laughs> gawa na yung aking boss ay umalis, yung aking boss. Si ma'am at si sir ay umalis. Ngayon ang naiwan laang ay yung tatlong yaya. Siyempre, kailangan nila ng supervisor at para may magkukuha sa kanila. Mahirap din naman ang basta yung lahat tatlong yaya maiiwanan. Ay karakaagad di aking tinanggap at napakaganda ng sahod. Maganda ang sahod eh. May mo ito tatanggapin na sa isang linggo. Isang linggo lang ako sasabihin ko sa iyo ang aking sahod din eh, sa loob ng isang linggo. Oh. <laughs> Ay, naku, Diyos ko. Aba, ay ikaw eh, hindi mo na kailangan magtrabaho. Sa dami ng nanonood sa iyo. Oh. Ang daming nanonood sa iyo, hindi mo na kailangan mag-apply ng trabaho. Eh ako, kaya ako nag-a-apply. Ang aking channel ay wala. Walang kwenta ang aking channel. Ako ay nagsasideline kung saan saan. Minsan ay planchadora. Minsan ay labandera. Minsan ay tagawalis ng daan. Lahat ay in-applyan ko na. Pero ang in-applyan ko ngayon ay medyo maganda. Maganda ang supervisor ng tatlong yaya.
Eh, siyempre, pwede naman ako mag-live. Sinabi ko naman kay ma'am at kay sir na ako, eh, pwede ga akong mag-live kahit ng kaunting oras. Wala na ma'am at sir, gawa ng aking watch hour eh. Ay, okay lang daw eh. Oh, basta babantayan ko lang daw yung kanyang yaya. Siyempre, kailangan kong gawin yun. Trabaho ko yun eh. Pero mo Rampage, kung wala ka diyan, hindi wala akong kapulong. Pero kung ikaw naman ay busy, ay at least eh, pumunta ka rito dito sa aking channel, ay ano na yan. Hindi, totoo talaga yung Rampage. Totoo yan. Totoo yan. Kanina lang umalis yung ma'am ko, ma'am at saka si sir. Eh ngayon ay tatlo yung anak ni ma'am at ni sir eh. Tatlo yun. Ngayon ay kada may pangangailangan sila, ako ang tinatawagan. Siyempre, tatanong ko agad eh, "Ma'am, sir, magkano ba ang sahod?" Ako hindi na nahiya magtanong. Tinatanong ko magkano ang sahod. Ay ngayon may malaking sahod. Sa linggo lang yun ha. Kaya lang, Rampage, pinakiusap lang sa akin ni ma'am at ni sir, di dapat eh, ang trabaho ko ay maghapon laang ano. Ay kahit gabi. Gawa nung ipinakisuyo sa akin ni ma'am at ni sir na kung po pwede tabihan ko daw ang kanyang mga anak. Aba, eh, sinabi ko naman sa kanila, aba, eh, hindi ho po pwede. Kailangan ho, eh, doble ho ang bayad. Aba, ginawa pang triple! Ginawa pang triple. Pero yun namang mga alaga ng mga ano, yaya ay ano naman, medyo hindi na yung palagising sa gabi. Dire-diretso na daw ang tulog noon. So pwede kong tinanggap ko na rin ako'y aabayan ko yung tatlo nilang mga anak. Ganyan ang buhay. Oy, pasok ang mga kaibigan ko dyan, si Rampage, maya-maya eh, aalis na yan diyan at yan eh, very busy. Sabi ko naman Rampage, kung sino makakapulong ko din ang papasok, ako'y makikipagpulong-pulong. Nasa na ga si Miss MJ Palma, nasa na gaya? Hindi ko makatuptap si Miss MJ Palma at gawa ng ako nga ay na-busy. Ay hindi kami nagkakadaop ang palad ngayon ni Miss MJ at chat-chat laang. Kaya diyan sa mga kaibigan ko na hindi ko nakakaano kayo, hindi ko kayo nabibigyan ng pansin, ay busy tayo at may sideline na naman tayo. Minsan Rampage ang sideline ko, yung gang, anong tawag dito? Yung sa palengke, minsan titinda ko ng kape. Lahat na. Napakaganda. Madali naman ako matanggap sa trabaho. Napakabilis kong matanggap.
Mabait si ma'am at si sir. Yung aking ma'am at sir. Hindi ako tatagal din ng kada tatawagan nila ako ay, yung pag tinawagan nila ako ay pupunta agad. Minsan eh, pag ako'y tinawagan niya na halimbawa kuwan, may nag-alok sa akin ng trabaho, halimbawa may nag-alok sa iba. Tatanungin ko muna si ma'am at si sir, "Ma'am, sir, wala ga kayong yaano sa aking trabaho ngayon, ay may nakuha ko sa akin, ay kung kayo ay meron, ay kayo ang uunahin ko." Gawa ng napakabait sa akin ni ma'am at ni sir. Mabait. Hi, Mr. Adrales. Good morning. Kumusta ka na? Napakasipag mo naman, Doña Madam. Kumusta ka na, Mr. Adrales? Kumusta na si Miss Adrales? Ako napakadalang mag-live. Thank you so much sa ating 40 viewers dyan. Ako, Mr. Adrales, ay may sideline. Kailangan, sabi ko nga eh, yung pala, eh, kahit senior ka na ay ano, makakakuha at makakakuha ka pa rin ng trabaho. Mabilis ako makakuha ng trabaho. Ako'y magsi-62 na, pero malakas pa naman ang pangangatawan. Kaya kayang-kaya ko kahit anong uri ng trabaho, kayang-kaya ko. Oh. Diga, Mr. Adrales, sa tingin mo? Oh, hindi pa naman ako hiba-hibin. Oh. Thank you so much sa atin. Mabuti po, Mommy D. Nagla-live ka pa, Mr. Adrales? Ako napakadalang. Nakahapon nag-live din ako. Naisipan ko mag-live. Ngayon, naisipan ko ulit at gawa ng nasa school yung mga alaga. Ay, bilang supervisor ako din ngayon, wala naman din ang mga alaga. Ay, yung isa ay pinatulog na nung isang yaya, ay di ako nag-live muna. Tsaka alam naman ni ma'am ni sir na ako'y mahilig mag-vlog-vlog, kaya pinapayagan naman nila ako. Wala namang problema kay ma'am at kay sir. Diba? Nakita niyo yung aking caption? Ano ba ang aking caption? Ah, okay. Ah. Okay lang. Yung basta importante, Mr. Adrales, yung hindi tayo ma-demonetize, di ba? Yun lang din ang inaalagaan ko kahit papaano. Pag na-demonetize, sayang naman, di ba? Tapos makikita mo, eh, yung watch hour ay parang pabagsak na. No? Sana may pumasok din ng mga ibang kapulungin ko. Siyempre, yung pumasok na una, may mga ano yan. Kung may papalit na papasok din eh, ay di, maganda at may mga kapukapulong. Kung wala, eh, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Ganoon talaga ang pangyayari. Medyo itaas na natin ito. Ang problema ko dito, pag ako'y naglobat, May dollar sign pa ako. Ano yun? Bakit meron ganun? Ano yun? Bakit may umano sa akin ganyan? Ano yan? Hmm? Ba't parang may humarang? Hindi, okay lang, okay lang. Ako naman eh, nag-live lang at kuwan. Halata pala ang aking mata eh, puyat. Puyat ako eh. Sana may pumasok din na ano. Bakit may nakaharang doon sa akin yun? May napindot ako. Ano na naman napindot ko? Ano yung napindot ko? Nag-start ako ay... Antay tayo ng ano, baka sakali may papasok na makakapukapulong. Di ba? Sana may pumasok na ano dito, yung inaantay ko kahapon pa. Parang may humarang sa akin kuwan. Ano yan? Napindot ko na yan. Hindi ko alam kung ano yan. Wala, nagulat naman ako doon. Kala ko kung ano eh.
A long lasting love. La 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 la. Thank you so much sa isa pang naka-video dyan. Thank you. Comment ka naman. Para tayo magkapulong. Ang gulat ko dun, Alice. Kala ko kung ano yung umano. Diyos ko, takot ko eh. Hello, Ate Mirna. Hello, mahal. Love you. Love you, Ate Mirna. Good morning. Kumusta? Ako'y nag-live ulit. Sinipag tayo mag-live ngayon, Ate Mirna. Pero ako'y parang puyat, Ate Mirna. Ako'y puyat. Parang ano, kulang ako sa tulog kagabi. Tamsak, salamat, Ate Mirna. Ate Mirna, ako ngayon dito, ano, may sideline ako, Ate Mirna. May sideline ako ngayon. Pumasok ako ng supervisor. Halata ang aking mata, oh. Halatang kulang ako sa tulog. Pumasok ako supervisor, Ate Mirna. Ba, bakit Marpot Unggoy? Hello, anak si Marpot. Good morning po, Mami. Good morning. Kape tayo, Marpot. Anakis, ako yung may nag-sideline muna. Ako, paglapat ng likod sa higaan ay tulog. Ako na may gayon din, Ate Mirna. Magkakilala ga kayo, Mar Anakis? Magkakilala ga kayo ni Ate Mirna? Ay, magkakilala sila. Nagbatian sila. Thank you so much sa ating 60 viewers. Ako na may gayon din, Ate Mirna, na paglapat sa ano, alas 7 tulog palaang. Eh, kagabi, ewan, basta may kausap ako. Basta gayon pag nalipasan agad ako, ano, alam kong kulang ako sa tulog kagabi. Kaya halata ko sa mata ko. Halata ko. Pero sa araw, hindi naman ako natutulog. Kape ka na, bakit po napuyat? Nakaw, ay mamaya ko ikukwento sa iyo kung bakit ako napuyat.
Ako'y narinig anakis at ako'y nag-sideline. At gawa na si ma'am at si sir eh, nasa bakasyon. Ay kinuha akong supervisor. At gawa ng yung tatlong yaya nila ay walang kasama. Ay tinanggap ko agad. At malaki ang sahod. Ay di gagaya naman ako anakis. Kaya nga sabi ko eh, kahit senior na ako, eh, yung pala ay may tatanggap at may tatanggap pa rin sa akin. Ah, sa Timon Shadow kami nagkakilala, mami. Taga Mindoro yan pala. Taga Mindoro yan, ano, anakis. Taga Mindoro si Ate Mirna. Kakilala niya yung ano, mga kaibigan niya pala yung mga kamag-anak ko sa Oriental Mindoro. Kuya Rampage, hello. Nakaalis na yata si Kuya Rampage. Ewan ko nandiyan na. Si Rampage. Oo. Hindi ko alam na senior na din pala. Kung di ako nagkakamali, 70 ka na, Ate Mirna. Ay, ano, siguro 28 hanggang 28. Ay, tinanggap ko, anakis, at banday ka na eh, kailangan natin may pambili tayo ng lotion. Eh, ngayon naman, sabi ko nga kanina, ako na may nagpaalam kay ma'am at kay sir na kung pwede akong mag-live, mag-vlog. Ay, ari daw naman. Ay, nasa school yung dalawang alaga, napasok. Tapos yung isa ay pinatutulog doon sa taas. Kaya habang wala pa yung mga bata, ay makakapag-live tayo. Siyempre, pag narito, ay hindi maaari at baka tayo, naku po, baka tayo masisante agad. Baka gawa ng, alam mo anakis, eh, kada nangangailangan sila ng trabaho din eh, at kailangan ko ng sideline, eh, ako agad ang kinukuha eh. O ay kung hindi ko gagandahan ng aking trabaho din eh, baka sa susunod hindi na ako kukunin. Love you too po, Mama Mirna. Ingat palagi dyan. Mahal, lapit na birthday ko, February 14. Wow! February 14! Valentine's Day yun ah. Valentine's Day yun, Ate Mirna. 71 ka na? 71 ka pa, 71 ka na pala, ate? Happy birthday advance! Happy aba! Valentine's pa birthday mo, Mama Mirna. Kaya nga, birthday pa birthday mo, Mama Mirna, oo. Di ka? Maya-maya naman tayo iaalis na ulit din sa live at eh, ano ko lang. Ang na kasi kailangan ko ng watch hour. Ano kang caption ko dyan? Di ko nga alam kung anong caption ko diyan ginawa eh.
Happy birthday, Ate Mirna. Advance ha. Kung hindi man kita mababati ng mismo ka-birthday yan, may at least ibinati na kita dito sa aking live. Diga? La maniwala, bata pa raw face ko. Friend naman tayo sa Facebook, tingnan ko nga. Siguro ikaw, Tita Mirna, eh, ano, Ate Mirna, eh, ano, pag may mga pinagdadaanan sa buhay, hindi mo iniinda. Ganun lang daw yun eh. Pag hindi ka masyado rin mapag-isip, di ba?
Nay,
Oh!
where are you, Nay?
Why?
Punta, sunduin ko na si Ate Rina o Nay.
Susunduin na?
Susunduin ko na, Inay.
Bakit sasama ka yan?
Hindi, iwan ko to. Mag-aantay ako dun eh.
Ha?
Mag-aantay.
Oo.
Iwan ko lang si Rico.
Iiwan mo sa akin?
Iwan ko muna. Kasi
O sige, halika naman. Pempenenen, bonso. Teka muna.
Hindi na kami malapit kay Nainay ah.
Ah, pe, pe, pe. Bawal, bawal bata. Pe, pe, pe. Hello ha, bawal bata. Oh. Tay, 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 tay. Ah. Hello po. Oh.
Kasi magdadaan-daan pa kami sa kulan.
Oh. Ano tay, tay? Tay, tay. Ah. Tay, tay. Oh, tay, tay. Oh, sige. Ayan. Oh, kailangan doble ako.
Yes!
Ah, hindi, hindi, hindi. Hindi, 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 hindi po. Susundo ate, susundo. Apika, tingalaling puwing, rika, tingalaling panjing, pam, pam, pum, pam, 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 pam. Ate, bilis, ate. Ayan na si ate. Ate. Ikaw nga, nay, nay. Nay, nay. O, bilang na lang, count na lang tayo. O, dali, sabay sa. Hello po. Hi po. Hello po, ayaw. Hello po. Pam, pam, pom, malalang pam, pam. Pam, pam, ping, alingan. O, siya, siya, siya. Ate, eh, nagpunta, nagsundo. Ate, tatungalilati. Oh, eh, kaya pala dinagdagan ng aking sahod. Kaya pala dinagdagan. Ah, pim, pam, pam, lalang, bonchoy, bonchoy, ay, bonchoy, choy, choy, choy. Oh, bonchoy, bonchoy. O, kuha tayong tinapay. Kuha tayong tinapay, ha? Oh. Oh.
Pupuntahan ka na ate.
Ha?
Pupuntahin yan mamaya. Nagbabad lang yun kasi.
Anong pupuntahan?
Naglalaba yun kasi.
Ah, naglalaba si ano?
Oh.
Hmm.
Mamaya ko na tapusin yung cabinet ko!
Dito. Dito tayo, dito, dito.
Magkakabinet ako ngayon!
Sige.
Hello po! Hello po mga kapulong! Hi po mga kapulong! Friends, di ba tayo? Humahabol kay Yaya Mami, oo. Kaya nga. Hello po mga kapulong! Sana po panoorin niyo po ang nainay ko kahit wala pong kwenta ang kanyang ginagawa. Oh, kaya anak is eh, ang sahod ko din ay triple. Oh. Hi! Hello! Ah, sige, titingnan ko Ate May na mamaya. Anakis, kunin mo nga are. Anakis. Ayun, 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 si ano, si, hi Kuya Mar po. Hi Kuya Mar. Hello Kuya. Hi Kuya. Hi. Hi. Hello.
Say hi, guys! Say hi, guys!
Hi. Ba, hindi ako papayag din na maliit ang aking sahod. Ba, supervisor lang. Eh, bago ngayon eh, ba, eh. Di ka ako yung mag, ano lang. Teka, teka, teka ako. Hello mga kapulong.
Susundo na ako.
Bye, bye ate. Hindi, hindi. Naku, hala, naku. Ate, dali. Bilisan mo. Ako ng gatas. Baby, ako. O, yan, yan. Si Kuya, oh. Kuya Mar. Ayan, Kuya Mar, oh. Yan ang Kuya. Hi, Kuya Mar. Hello. Thank you po sa love kay Nainay ko. Ate Mirna, thank you din po. Lola Mirna, Lola Mirna. Ayan si Lola Mirna, oh. Thank you, Lola Mirna. Sa love kay Nainay. Baby, how daw, baby, oh. Hello. Hello. Ay, naku, Tis Mariano. Aba, eh, hindi ako papayag. Supervisor lang, are, meron pa, ba, hindi naman are kasama sa pulong. Hindi rin kasama sa pulong, hindi rin kasama sa kontrata ko din eh. Oh. Di ba bawasan yung ano? <laughs> Babawasan yung sahod ng kanyang ano. Welcome po, mami. Halata ang aking mata, oh. Halatang walang tulog. Oh. Ay, eh, hello guys! Hello kapulong! Hello mga kapulong! Hello! Di ka, Mar Anakis, bawal ang bata. Inaano yata yon? Yung parang sa ano? Ano nga tawag doon? Oh, yan, yan. Yan ang baby. Ay, pating, alilik, kating, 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 alilik, kating, pikating, alilik, katong, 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 apachuk, chuk, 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 Ayan na, ayan na, ayan na, pagkain mo. Ayan na, pagkain mo. Ayan na, oo. Ah, ayan. Oh. Oh. Ayan na. Arikatong, arikatong, arikatong. Ayan na si ate. Ate, ba, nasa kaya si ate? Naliligo daw si ate. Naliligo. Ah, bawal ga? Siya, paktay tayo. Bawal daw. Bawal daw. Papatay na muna natin. Bawal daw. Bawal daw eh. Teka, bawal. Hindi ko alam na bawal. Patayin ko na muna. Bye-bye. Naliligo daw yung ano. Ay, teka, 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 wala na, tumakbo na. Teka. Oh, wala, wala mama, wala mama mo. Ah, wala, wala. Wala ang mama mo. Nasa ko ng mama. Nasa, na, oo, mamaya. Wala. Ang mama mo sa ano, sa isa na pambalik. Bye! Thank you!